Blind item po muna tayo. Ah, isang sexy actor, ah, hindi nakapasok sa isang party, sa isang special party. Gawa ng ah, hindi siya naka tamang outfit, kaya hindi siya pinapasok. Saka marusing daw siya na umattend ng party. Oo. Ang actor na ito ay ang dami-daming pelikula dati, punong-puno, di ba? Marami sobra. Oo. Ah, kaya lang puro sexy ang mga ginagampanan niya kasi nga nasa isang bakuran siya ng isang sexy outfit. Oo. Na gumagawa rin naman ng mga may katotohanan na pelikula. Oo. Kaya lang, yung mga namimilya sa kanya, puro sexy. Oo. Kaya yun, hindi daw siya, kaya hindi siya pinapasok gawa ng uh, naka-t-shirt lang daw siya, tapos nakamaong, eh yung occasion, kailangan sem- semi-formal, oo, dress, saka hindi ka dapat marusing. Kaya hindi daw siya pinapasok ng guard. Sinabi raw niya, artista daw siya. Kahit po kayo artista, hindi po kayo pwedeng pumasok dahil unang-una, uh, yung outfit po ninyo hindi tama, sabi raw. Oo, kaya pasensya na kayo kung hindi po kayo makakapasok dito sa loob, sabi raw nung, nung security guard. Kaya, kaya ang sexy actor ay ah, hindi na nagpilit na pumasok. Inantay na lang daw yung, yung, yung makakadate sa labas. Kasi meron daw siyang kausap na isang ah, matrona. Oo. Kaya yun. Itinext na lang daw niya, tapos yun, ah, lumabas yung matrona, um, bakit kasi ganyan ang suot mo? Di ba sabi ko sa'yo, ano ka, gano'n, gano'n. Eh wala daw siyang ano. Kaya gumawa ng paraan ang matrona, uh, inihanapan siya ng suot. Oo. Ng kasuotan para makapasok sa sa party. Oo. Pang mayaman daw kasi yung event na yun, yung ano na yun, hindi basta-basta ano, ayun. Nung naka, naka semi-formal na raw siya, ayun, pinapasok na siya ng secure. Saka lumabas, ah, nandun naman daw yung, yung invited guest na Gumawa ng paraan para papasukin si sexy actor. Ayan po ang blind item. Sa mga susunod pa po, marami pa tayong blind item na gagawin. Oo. Ayan ha. Uh, sexy actor yan na marusin na hindi naka semi-formal pumapasok ng uh, uh, party na hindi pinapasok. Yun na. Oo, bye!